Bawat tao may natatagong kwento. Gusto mo bang marinig? Gusto mo bang masilip? Mga tunay na kwento. Kwentong mula sa puso. Iba't ibang damdamin. Ang kanilang tunay na buhay.
Kaya niyang maging kontrabida, kaya niya ring maging kwela. Pero sa tunay na buhay, isa siyang pastor. Naalala niyo pa ba ang veteranong character actor na si Roldan Aquino? Bago pa man lumubog ang araw, naghahanda na siya para sa isang napaka-importanteng misyon. Binabaybay ang malubak na daan.
The Bible says that uh, repent and be baptized for forgiveness of your sin, and you will receive the gift of the Holy Spirit.
Ang masipag na pastor na ito, walang iba kundi ang dating kontrabida sa mga pelikula na si Roldan Aquino. Sa mga drama sa radyo, unang narinig ang boses ni Roldan Aquino noong nineteen fifty-nine. Dito raw nadiskubre ang kanyang malalim at maangas na boses. Bakit ho ba kayo nalinya sa pagiging kontrabida?
Gusto ko talaga kontrabida. Sa mga radio drama, ang gusto ko yung kontrabida, yung medyo mayabang. Ah, uh, yun ang, yun ang gusto kong role.
Isang kasamahan sa radyo ang kumuha sa kanya para lumabas sa mga pelikula. At sa una niyang pelikulang Jikiri, sidekick ni Pancho Magalona, ang tatay ni Francis Magalona ang papel niya dito. Pero ibang-ibang imahe niya sa pelikula sa tunay niyang buhay. Dahil kadalasan, siya ang gumaganap na kontrabida.
Pamilya, ay, paano naman? Paano naman ang aking mga barkada, ha?
Pwede niyo ba kami bigyan ng konting sample? Meron ba kayo naaalalang linya?
Hindi ako makapapayag ang lahat ng gusto ko ang dapat masunod. Yun, ang dialogue.
Naku, nakakamiss naman ho kayo.
Dudurugin ko yan eh. Abay, pwede pa display talaga si Escolta.
Tinatayang dalawang daang pelikula na ang nagawa ni Mang Roldan. At hindi niyo na itatanong, lahat ng ito patok sa takilya.
Pero
Lagi siyang kontrabida kasi napaka-powerful ng voice niya eh. Commanding eh. Dahil naging, maging, naging close kami, naging kaibig, magkaibigan kami.
Nasasabi niya yung gusto niyang sabihin. Direk, pwede ko bang lagyan ng ganitong karakter pa yan, dagdagan pa. Nagsasuggest siya sa akin na constructive naman, na kadalasan tinatanggap.
May naibibigay ka ba o wala?
Katunayan, dalawang FAMAS nomination ang tinamo ni Roldan para sa mga pelikulang Nasaan ang Katarungan noong nineteen sixty-nine at Burlesque Queen noong nineteen seventy-seven. Bukod sa mga karangalan, tinamasa rin ni Roldan ang marangyang buhay. Lahat ho ng ginusto nyo, nakuha nyo.
Oo, na nabibili ko. Namimigay pa nga ako ng pera eh. Sa hotel ako tumitira, sa hotel ako nagbe-breakfast.
Pero sa isang iglap, iniwan ni Roldan ang kinang ng showbiz. Taong nineteen eighty, nagdesisyon siyang magpunta ng Amerika at doon na manirahan.
Kasi may nagpakasal ako sa isang American woman dito. And then, ewan ko, nung mapakasal kami, parang ayoko na sa kanya.
Mm.
And then, uh, nagulat din siya, binigyan niya ako ng pera. At uh, mag-start ako ng new life. So, umalis siya, iniwan ako. Supposed to be ang plano namin mag-around the world. Dahil mayaman siya. So, may mga kaibigan tinatawagan kami, Paris, and all that. Pupunta kami doon. Hindi natuloy. So, ang ginawa ko, nilakad ko ang aking papers, pumunta ko sa Amerika.
American Dream daw ang lifestyle ni Mang Roldan doon. Sunod sa luho, hindi iniisip ang gastos.
Bad boy din dahil sa puro ganun lang ginagawa ko. Sa bad na naigugutayin ko sa the best place here in, uh, sabi in, uh, in San Francisco.
Yes.
Mga, ano, dahil credit card lang yun sa akin eh, mga mga bagong bigay sa akin.
Pero how's that ho? Wala ho kayong trabaho and you're using the credit card. So nagkaroon ho kayo ng problema?
Ah, uh, hindi. Ah, uh, di ipinipirma ko yun, nakapirma lang doon. Kinokopya ko lang yun.
Ah, it's not your credit card.
Hindi, hindi. Mga stolen credit card yun that time.
Talaga, talaga.
Oo.
Nang mag-divorce si Mang Roldan at ang kanyang asawa, na in love ulit si Mang Roldan sa isang businesswoman. Pero sa kasamaang palad, hindi rin ito nagtagal.
Sabi ko, magtayo na lang tayo ng home for the aged. So, may isa akong kaibigan doktor na ako, mag-guarantee ka, kumuha tayo ng bahay, ganito. Nag, nagtayo ako nun, home for the aged.
Mm-hmm. Mm-hmm. Malakas ho ang kita nun.
Sa Chatsworth, California. Eh, hindi ko rin gusto dahil mababaho ang pasyente, saka something sinay yung iba. Ang hirap eh. It's not my work.
Bukod sa pagbagsak ng negosyo, nagsimula na ring magkalamat ang samahan nilang magkasintahan. Hanggang sa mauwi ito sa hiwalayan. At dahil sa mga tila malas na kanyang sinapit, isa lang daw ang kanyang naging sandigan.
Sabi nga ng mother ko, may pang, Roldan, magdasal ka. <laughs> Magdasal ka. Alam nilang talagang para akong isinumpa, <laughs> sabi ng iba. Parang gano'n ako.
Mm-hmm.
Ganun ako. Kaya nung Mabasa, may bani bigay sa akin ng Bible. Ayun. Wala na akong ginawa kundi magbasa up to now.
Mula sa halos limang taong pakikipagsapalaran sa Amerika, nagbalik si Roldan sa Pilipinas noong nineteen eighty-five para maging isang pastor.
Natutuwa nga sila sa akin, pagbibigay ko ng iyakin ako eh. So, pag nag-ano, ang tapang-tapang mo sa pelikula, kontrabida ka, iyakin ka pala sa natural na buhay.
Ngayon, sa maliit na bahay sa Antipolo nakatira si Mang Roldan. Ikinwento sa amin ni Zeph, isa sa mga anak ni Roldan, kung paano nagbago ang kanilang buhay.
Ngayon, parang ano kami, yung hindi na kagaya ng dati. Kunyari, ano, mag-serve ng lunch, ano, dami, ang puta-putahe yan. Ngayon, ano, may, uh, madalas pa nga eh, ano, isang ulam sa isang buong araw, isang kind lang. Gagawa din kami ng parang ng kapatid ko. Tara, benta natin yung ano ko, ganyan. O kaya, um, yung ibang friends namin, tetext na namin, uy, dito na kayo kumain, dala kayo ulam nyo sa amin na yung rice.
Pero ang pinakamabigat daw para kay Zeph ay nang mapilitan siyang huminto sa pag-aaral dahil sa kawalan ng pang-tuition.
Naramdaman ko na nung una pa lang kasi yung pinakang last na nandun ako sa school, hindi na mabayaran, from note na ako eh. So, alam ko na ako, titigil ako nito. Pagtigil, ayun.
Wala daw ibang malapitan si Mang Roldan kundi ang mga dati niyang kasamahan sa showbiz.
Congresswoman Lani Mercado gave down payment for my sister's um, college tuition fee. Naisip ko, scan ako ng phone book ko, tapos nakita ko yung number ni Phillip Salvador. Sabi ko, sir, I know this may seem very odd to ask you, but I, uh, I don't have anyone to help me for this matter.
Pahingi ako, and then, um, katulad si Pacquiao, nagbigay sa akin ng pera. Pang-ospital, nung na-hospital ako. Dahil nag-jogging-jogging ako. Si Pacquiao nagbigay sa akin, then nasa hotel ako. Ako, Congressman, uwi na ako. Sabi niya, huwag ka muna umuwi, wala akong naman shooting eh. Dito ka lang. Tapos, ako bahala sa'yo. <laughs>
Aminado si Zeph na kung minsan ay pinanghihinaan din ng loob ang kanyang ama. Pero madasalin daw silang mag-aama at kahit papaano, naiibsan daw ng mga panalangin ang kanilang mga problema.
I am poor dahil kasi ang ano naman, ang basahan dito yung, oh, si ano mayaman na. Oh, si ano may magandang kotse, nakikita. Eh, Walang kahulugan sa akin yun eh. Kasi, eh, di ba sabi, uh, what good is it for a man to gain the whole world if he lost his very soul?
Naglaho mang parang bula ang kasikatan at karangyaang minsan niyang tinamasa. Sa huli, ang mahalaga, masaya raw siya sa landas na kanyang pinili.
<laughs> Wala, walang pagsisisi dahil uh, yung uh, yung katapusan nito ay parang sa isang malawak na lupain ay may natagpuan ako. Kinuha ko yun, tinapon ko lang lahat. Yun ang nilagay ko sa aking sarili. Yun ang kayamanan na higit sa anumang kayamanan dito sa mundo. Bihira ang tao nakakatagpo nun.
Kung hinahangaan nyo ngayon ang sikat na sikat na football team na Azkals, tiyak magugustuhan nyo rin ang isa na namang papausbong na bagong team sa football, Puzakals. Sila na raw ang next big thing pagdating sa football. Sila ang tampok naming kwento sa susunod na Biyernes. Iba't iba ang ating mga karanasan, tagumpay man o kabiguan. Nasa sa atin na kung paano ito haharapin sa patuloy nating pagpapalaot sa buhay. Hanggang sa susunod na Biyernes, ako po si Rhea Santos. Pakinggan natin at kapulutan ng mga aral ang bawat kwento na hango sa tunay na buhay.
Ang damdamin, ang kanilang tunay na buhay.